Na good morning guys. For today's video ay papakita ko sa inyo kung paano magluto si Mrs. ng menudo, ang masarap na menudo. Ito guys, oh. Umpisa na ni Mrs. Ayan. Piniprito niya yung patatas, carrot at saka yung siling paraka. Prepare na rin yung karne ng baboy at saka atay, then yung itlog ng pugo. Minarinade na siya sa toyo at saka kalamansi. Ayan, kasama na rin guys na naka-prepare yung hotdog. Ayan. Andito kasi yung aking mga apo kaya request nila yung menudo. Pang ulam ng tanghalian. Ng gulay, eh, hotdog naman ang prituin ni Ed. Oh guys, ayan, oh, naprito na yung patatas at carrot, siling paraka. Then nga yung hotdog ang kasunod. Ayan guys, naprito na yung hotdog. Ayan, ngayon magigisa naman si Mrs. Painitin lang muna po yung kawali. Guys, para technique, para makatipid ka, yung pinagprituhan ng hotdog, pwede rin yung panggisa. Para hindi malakas ang mantika. Ano nga guys, oh, mainit na yung mantika, nilagyan na ng, ay, ng kawali pala. Nilagyan na ng mantika, pinagprituhan ng hotdog at gulay.
Una, sibuyas. Ang mahina, darling.
Malakas sa din sila.
Sunod, kuha natin ang bawang. Hindi po pala natin, siya lang. Then, tomato sauce.
Konti lang.
Konti lang po ang ilalagay.
Isa.
Guys, oh, kasalukuyang ginigisa yun. Sibuyas at bawang na nilagyan po ng tomato sauce. Guys. Bango ng amoy. Oh, guys, ayan, mekos-mekos. <laughs> Malinis naman, guys, yung kamay niya.
Masarap yung ano pag hindi kakamayin.
Ayan, ayan, kasama na po yung karne at atay ng baboy. Atay po ng pork yan. Ganyan po ang menudo ni Commander. Guys, ayan po yung nagbibigay sa akin ng pera. <laughs> Ang bunso ko po yun, guys. Mahiyain lang sa camera. Guys, oh. Ayan, menudo ala Mirna po ang tawag dyan. Nilipat po ni Mrs. dito sa kabila yung, guys. Makikiepal po ako, makikihalo-halo ako. Epal lang.
Ayan guys, oh, kasarapan niya, may hotdog, may gulay, at saka itlog ng pugo. Shoutout po sa kasamahan ko mukhang pugo.
Lola Maring.
Ayan guys, pag nagigisa si Mrs., meron pong Star Margarine ba yan, darling? Ayan, Star Margarine. Minsan naman po ay butter. Kaya lang po eh, ala kaming butter, sad to say.
Star, <laughs>
Kaya ayan po ang nilagay ni Mrs. Star Margarine.
Mas ko na eh.
So, medyo kumukulo-kulo na. Maya-maya lang po yan eh. Pagsasama-samahin na lahat eh, sangkap. Ayan po ang menudo ni Ala Mirna. Ito po yung, ayan, ayan. Mahiyain po sa camera kasi. Yan po ang way niya ng pagluluto ng menudo. Nilagyan din po ng laurel.
Aanuhin mo lang muna to, sasangkutsahin mo.
Sinasangkutsa po ni Mrs. na mabuti yan para matanggal yung konting lansa ng karne. Nilalagyan din niya ng suka para daw hindi napapanis yung menudo. Sa mga hindi ho nakakaalam ay may kanya-kanya pong teknik ng pagluluto yan. Ayan po ang teknik ni Mrs. Teknik na magastos po <laughs> yan. Menudo na to. Kaya lang po, eh, sa kasiyahan naman to ng mga apo ko at saka mga anak. Guys, yun. Nasangkutsa na yung karne. Maya-maya yan guys, eh, isasahog na yung ilang mga sahog nito. Okay. Tatakpan muna guys para kumulong mabuti.
Ay.
Shoutout kay SK.
Shoutout sa aming SK.
SK po namin yan. O, eto guys, luto na yung aming menudo. Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Pinaghalo-halo ng lahat ng sangkap. Actually guys, yung iba hindi ko na napicturan gawa ng meron nagpagupit sa akin. Ayan po ang way ni Mrs. ng pagluluto ng menudo. Ayan ang masarap na menudo ng aking may bahay. At sana po ay nasiyahan kayo sa inyong mga panonood. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagsipanood ng pagluluto ni Mrs. Thank you.